Matagal ko 'tong inaral, ilang taon din akong nakinig. Gusto kong maging kaanib sa Iglesia Ni Cristo.
I ended up with only one religion on my list, and that is Iglesia Ni Cristo.
Pagtawag, A Convert Story.
Magandang araw po sa inyong lahat. Welcome po sa ating programa, ang programa ng INCRadio, ang Pagtawag, A Convert Story. Ako po ang inyong lingkod, kapatid na Mar Oriondo, at samahan po ninyo kaming muli sa may kalahating oras na pagsasaypapawid o pagbabahagi ng mga natatanging istorya ng ating mga kapatid sa Iglesia Ni Cristo na tinawag po ng ating Panginoong Diyos. Para po sa mga kababayan natin na hindi pa kaanib sa Iglesia Ni Cristo, welcome rin po kayo sa programang ito. At hindi na po natin patatagalin pa, atin na pong pakinggan at panoorin ang video na inihanda po namin para maipakilala ang makakasama po natin ngayong araw.
Mula pagkabata, makikita na sa kasiglahan sa kanyang dating relihiyon si kapatid na Alix Fernando de la Cruz. Ang katunayan, humawak siya ng iba't ibang tungkulin at naging tagapanguna pa sa mga aktibidad na isinasagawa ng simbahang Katoliko. Bukod sa siya ay isa pang katekista. Papaanong mula sa pagiging debotong Katoliko, si kapatid na Alix ay may tungkulin na sa Iglesia Ni Cristo. Ating lubos na kilalanin ang ating kapatid at alamin ang kanyang istorya ng pagtawag.
Ang makakasama po natin ngayong araw ay si kapatid na Alix Fernando de la Cruz mula po sa lokal ng Meycauayan, distrito ng Bulacan South. At mapalad po tayo ngayong araw sapagkat kapiling na po natin ang ating kapatid. Magandang araw po sa inyo, kapatid na Alix.
Magandang araw din po, Kamar.
Kumusta po kayo?
Ayos lang po.
Ano po ang pinagkakaabalahan po ninyo ngayon?
Ako po ngayon ay housewife po.
Sino po ang inyong napangasawa?
Ang kapatid na Darwin de la Cruz po.
Paano po kayo nagkakilala ng kapatid na Darwin?
Sa online lang po, sa Facebook po. Nakita niya po ako sa isang post po, tapos in-add po niya ako. Tapos meron po kaming mga common friend, kaya po parang okay lang po na i-add siya kasi may common friends naman po. Tapos ayun po, nagka-chat-chat po hanggang sa nagkita po at ayun po, naging mag-asawa po. <chuckles>
So nagkausap po kayo sa social media and then nung kayo'y magkita, magkasama, nag-click.
Opo. Opo. <chuckles>
Ilang taon na rin po kayong kasal ng kapatid na Darwin?
Mag-2 years na po.
Ay, congratulations po sa
Thank you po.
<chuckles>
inyo. Ano po ang pinagkakaabalahan naman or ano naman ang hanap buhay ng kapatid na Darwin?
Nagwo-work po siya sa may ano po, sa may Caloocan po, sa factory po.
Okay. Pero dati po kayong nagwo-work din?
Opo, nagwo-work po.
Saan po kayo nagwo-work?
Bale po ano po, teacher po talaga po ako, ta's nagturo po ako ng 3 years sa private, ta's nag-government po ako sa munisipyo po ng Marilao. Tapos last year po nag-ano po ako sa online po, sa isang kapatid po.
So medyo matagal din kayong nagtrabaho?
Opo, matagal-tagal din po.
Lalo siguro nung dalaga pa po kayo.
Opo.
Kapatid na Alix, kumusta po ang buhay may asawa?
Okey naman po, masaya naman po. At yun nga po, biyaya po sa'kin ng aking asawa dahil isa po siya sa mga nakatulong po sa pagpapatibay ng aking pananampalataya.
At nabanggit ninyo, napakabait po ng <laughs>
Opo, mabait po ang aking asawa. <laughs>
Hello po ulit kay kapatid na Darwin.
Hello po.
Bago po tayo pumunta sa conversion story po ninyo, nabanggit po doon sa napakinggan at napanood po nating video na talagang lumaki po kayong Katoliko.
Opo, as in buong buhay ko po Katoliko po. Active po yung family ko sa Katoliko po.
And marami po kayong nahawakan tungkulin.
Opo, marami rin pong mga tungkulin na ipinagkatiwala po sa akin sa dati ko pong relihiyon.
Ano-ano po yung mga tungkulin po na hinawakan po ninyo o tinuparan po ninyo sa pinanggalingan po ninyong relihiyon?
Ah, noon pong bata pa lang po ako, pangarap ko na po talaga maging choir. Kaya po as those days po, choir po talaga po ako. Hanggang sa nung tumanda na po ako, nasama na po sa mga heads po ng mga choir po sa Marilao. Tapos po, isa rin po ako sa mga nag-aayos po. Ang tawag po sa mga nag-aayos po ng simbahan ay mga Commission on Celebration. Yun din po. Bale 'pag may mga piyesta, kami po yung mga naggagayak po. Tapos, PCY din po ako, yung sa youth po. Tapos sa Prex po, member din po, at saka sa Sal et Lumen po.
So medyo busy po kayo, ano?
Opo, as in buong week po yun, puro sa church lang po talaga po kami.
Bakit po ninyo ginagawa yun noong mga panahon na yun na talagang naglalaan po kayo ng oras para kayo ay makatupad ng inyong pananagutan o tungkulin doon sa relihiyong pinanggalingan po ninyo?
Mula po talaga ng pagkabata ko nasanay na po talaga ako na as in po talagang nagse-serve po kami. As in yun po yung pinakaano po namin is mag-serve po kay God. At paniniwala ko po noon na pagka po ginawa ko po yung mga bagay na yun, eh, nakakaano po ako, nakakalugod po ako sa Panginoon Diyos po. Kaya po tuloy-tuloy po talaga po ako. As in kahit po weekdays, nasa church po kami, ayun po.
Papaano po pumasok ang Iglesia Ni Cristo sa buhay ninyo o papaano po kayo natawag sa Iglesia Ni Cristo?
Meron po akong mga nakilala po online. Tapos po, parang hindi po ko po alam na iglesia po sila. Tas ako po, proud po ako na nagsasabi na Katoliko po ako, na ito yung mga tungkulin ko. Tas parang siguro po naisip nila na, "Sige nga, imbitahan natin 'to." Inimbitahan po nila ako na sa pagsamba sa Templo Central po. Bale that was October 2018. Tapos po, nung una po talaga ayoko. Kasi po parang sabi ko, "Hala, parang niloloko lang ako ng mga 'to kasi Katoliko ako," ganyan. Tapos nung nag-ano ako, napaisip-isip ako, sige nga, unang beses lang naman ako imbitahan, subukan ko nga na sumama. Kaya po nung pong time na yun, sumama po ako. Tapos pagdating ko po dun sa templo po, dun po ako nila inimbitahan po na sumamba, nagulat po ako sa mga nakita ko po, sa kaayusan, tapos ibang-iba po talaga sa dati ko pong relihiyon po. As in na-amaze po talaga ako sa mga nakita ko po.
From that point po, nung unang beses kayo na maanyayahan, parang ginusto nyo ba na magpatuloy pa na makinig or dumalo pa sa mga pagsamba? Ano po yung mga sumunod na nangyari?
Ayun po, bale po nung unang beses ko po, dahil nga po sobrang parang nagulat po ako sa mga nakita ko po, eh. Parang sabi ko, "Sige ano, subukan ko pa nga ulit." Nung inimbitahan po nila ako ulit ng sumunod na linggo po, pumayag po ulit ako sumama. Hanggang sa napapansin ko lagi na po akong sumasamba every Sunday po. Tapos ang misa po kasi namin noon ay 4 PM. Bale 10 AM sa Templo Central po ako sumasamba po, tapos 4 PM sumasamba pa po ako sa Katoliko po. Pero sa kada pagsamba ko po, nararamdaman ko po na tinatawag po niya ako na maglingkod po sa kanya, sa Iglesia Ni Cristo.
Yung binabanggit po ninyo na nararamdaman ninyo sa panahon ng pagsamba, eh, yun po yung kapangyarihan ng ating Panginoong Diyos. Eh, kumusta naman po? Sabi ninyo kasi dumadalo kayo ng pagsamba sa templo ng alas 10 ng umaga, kinahapunan, nadalo kayo sa misa naman doon sa simbahan kung saan kayo malapit na nakatira.
Opo. Opo.
Ano pong napansin ninyo?
Kaya po parang nagkakaroon po ako ng ano na sumamba po sa iglesia kasi mas nararamdaman ko po dun yung biyaya po. Nakukumpara ko na po kasi sila nung panahon na yun dahil sa Katoliko po, iba po talaga yung pagsamba po nila. Nag-aano po sila, nagbabasa lang po ng talata tapos kuwento na po ng pari yung kasunod. Sa iglesia po talaga, kitang-kita po na lahat po nasa Biblia. As in mula simula hanggang dulo po, nasa Biblia po.
Kaya nung time na yun din po, parang nagsusulat na po ako ng mga talata po na mga binabanggit, nakukumpara ko na po kung talaga pong nasa Biblia po yung mga sinasabi po sa mga turo po. Dahil kasi ang tagal ko pong Katoliko po, hindi ko po naririnig karamihan po dun sa mga yun po eh. Ngayon ko lang po naririnig, nagugulat po ako na, may ganun palang mga talata. Kaya po nagugulat po ako pag uwi ko po, ito talaga, parehong-pareho po, yun po talaga yung mga nakasulat po. Kaya po napapatunayan ko po talaga na ito po talaga yung tama. Nandito po yung tama.
Ang binabanggit po ninyo na mga talata, yung mga talata po ng Biblia na itinuturo po sa panahon ng pagsamba sa loob ng Iglesia ni Cristo.
Opo. Opo.
At nabanggit po ninyo na ang sinasabi, hindi kwento, kundi kung ano yung nakasulat po talaga sa Biblia.
Opo. Opo. Opo.
Papaano po nagpatuloy yung inyong damdamin na kayo aanib sa Iglesia ni Cristo? Kailan po kayo nagpasya na eto na, talagang mag-iiglesia ni Cristo na ako?
Bale po nung December po, mag-isa lang po ako sumamba po nun sa Templo Central pa rin po. Tapos po, ang nagturo po nun ay ang kapatid na Eduardo V. Manalo po. Tapos nung panahon na yun po, hindi ko pa po talaga siya masyadong kilala po dahil hindi naman po ako ano po. Pero curious po ako kung paano po. Tapos simula pa lang po talagang mabiyaya po talaga, pag-awit pa lang po, napakaganda po talaga. Tapos ano, nung nagsasalita na po siya, grabe yun po yung unang-una po talaga na tumulo na po yung luha ko. Nung time na yun po, naramdaman ko po na ito talaga, ito na po talaga yung tama. Yun po, sabi ko po nung time na yun, magko-convert na po talaga ako.
Naalala mo po kung ano yung itinuro ng kapatid na Eduardo Manalo nung panahon po niyo?
Nung panahon na yun po, kasi po marami na po akong mga pinagdadaanan ng mga pag-uusig nun. Lagi na po akong binibiro nun na, ay, yan mag-iglesia na yan kasi sumasamba pa yan hanggang ngayon, 3 buwan na sumasamba pa din. Kaya po nung nabanggit po ng Ka Eduardo, taon na taon po talaga sabi niya na ang buhay marami mga pagsubok, pero yung mga pagsubok na yan para tayong mga ginto na idinadarang sa apoy at dinadalisay ng ating pananampalataya. Yun po. Tas natulo na po talaga yung luha ko po, narinig ko po yun kasi ramdam na ramdam ko po talaga yung kapangyarihan po ng Panginoon Diyos po.
Dun sa pagtuturo po ng ating namamahala.
Opo.
Ano po ang naging pasya ninyo pagkatapos nun? At ano po yung mga sumunod ninyong ginawa para po tiyakin na yung pasya po ninyo na kayo ay aanib na sa Iglesia ni Cristo ay maisasakatuparan po ninyo?
Nung nag-decide po ako na ano, unang-una ko po talaga sinangguni yung family ko po kasi alam ko po sobrang masasaktan po yun. Kasi po, sabi ko nga po during that time po presidente pa po yung mama ko ng pastoral po namin. Talaga pong parang naiisip ko po talaga, hindi naman po sa ano, pero baka kahiyan nila ako gano'n. Kasi nga active po talaga ako, sobrang active po namin lahat. Medyo na ano po ako, natatakot po ako. Pero sabi ko, "Ba't ako matatakot, kasama ko ang ama." Kaya lumapit po talaga sabi ko, "Mama, magko-convert na po ako." Tas ayun, sabi niya sa'kin, "Sige, okey lang kung 'yan talaga ang ano mo, damdamin mo, hindi naman kita pipigilan." Pero hindi pala siya yung magiging hadlang po talaga sa'kin. Yung mga tao po pala sa paligid ko ang mas magiging usig ko. Kasi yung mga kasama ko po dati sa simbahan, di ko na po masyadong nakakausap ngayon kasi mga nagtampo sa'kin, di po sila makapaniwala. Tapos dati po dahil presidente nga po ako, ako pa po yung nagse-seminar sa kanila sa pananampalataya. Tapos parang ako pa yung mawawala. Kaya parang sobrang naano po sila sa'kin, nagulat. Lahat, apakadami pong nagulat, halos buong ano po namin nagulat na nag-iglesia po ako. Pero lagi ko pong sinasabi sa kanila, 'pag tinatanong po nila kung ba't ako nag-iglesia, kasi alam ko ito yung tama. Naninindigan ako na ito yung tama. Kasi narinig ko, naikumpara ko. Di naman po sana pero dati rin po kasi nung kabataan ko sumama din po ako sa iba-ibang relihiyon po na parang naghahanap-hanap po ako. Nag-CCF po ako, nag-Victory po ako, na-try ko pa yung mga Baptist, Methodist, yan po. Nung kabataan ko pa naman po yun. Parang curious po talaga ako, eh. Tapos yun po sabi ko, isang beses lang ako naimbitahan sa iglesia. Ngayon lang ako naimbitahan sa iglesia pero parang meron sa'king part na sana noon pa pala. Kasi parang ano, eh, ito pala talaga. Dito ko pa talaga naramdaman yung sobrang ano, mabiyaya, yung sobrang mga pagpapala dito po talaga sa iglesia.
Yung biyaya po na binabanggit po ninyo, not necessarily material na bagay.
Ah, hindi po, hindi po.
Yung kapayapaan po, yung kapanatagan, lalong-lalo na po sa panahon ng mga pagsamba at pagtitipon sa loob ng Iglesia Ni Cristo.
Opo. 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 Opo.
Sa ginagawa po ninyong paglilingkod sa Panginoong Diyos, yun po yung binabanggit ninyong biyaya na biyayang espiritual, na napakahalaga po sa inyo nun, kapatid na Alix.
Opo. Opo. Opo, sobra po. <chuckles> Opo.
Batay po sa inyong pagkukwento, no, sa pagbabahagi, maliit pa lang kayo, gusto nyo na talagang maglingkod sa Panginoong Diyos.
Opo. Nagsimula po parang 8 ako, nakakita ako sa choir. Sabi ko, gusto ko na mag-choir, gusto ko talaga mag-serve. As in talagang nung una pa lang po talaga, yun po talaga kasi nakikita ko sa mga family ko, gano'n din po sila.
Gaano po kasarap sa pakiramdam na nasa tunay na paglilingkod na po kayo at wala po kayong alinlangan, katulad nga ng sinabi niyo, alam niyong ito ang tama. Gaano po kayo kasaya?
Sobrang saya po kasi nung dati po talaga akala ko okey na. Parang okey na yun, eh, kasi wala naman po akong ibang alam na parang sapat na yung pananampalataya na yun, pagse-serve ko. Pero nandito po ako, iba po talaga yung kaloob na ano, kapayapaan sa pananampalataya po, sa kaligtasan. Mas alam ko po na ito po yung tama at tunay po.
Marami pa po tayong pag-uusapan, kapatid na Alix. Pero bitinin po muna natin yung mga nakikinig. Ano ho? Huwag po muna kayong aalis. Magbabalik po ang Pagtawag A Convert Story pagkalipas lang po ng ilang paalala.
Nakikinig kayo sa Iglesia Ni Cristo Radio, DZEM 954, ang tinig ng katotohanan.
Nagbabalik po ang Pagtawag A Convert Story at ang kasama po natin ngayon ay si kapatid na Alix Fernando de la Cruz mula po sa lokal ng Meycauayan Distrito ng Bulacan South. Si kapatid na Alix po ay dati pong Katoliko na tumanggap ng iba't ibang tungkulin. Kabilang na nga ron yung pagiging president o tagapanguna sa choir o mga awit sa parish po kung saan siya nagsisimba kasama ng kanyang pamilya. Dumating po ang panahon na naanyayahan po siya na dumalo sa pagsamba sa loob ng Iglesia Ni Cristo. Nagpatuloy po ang pagdalo niya sa mga pagsamba at sa pagtuturo po mismo ng kapatid na Eduardo Manalo, matapos niya pong marinig ang pangangaral ng mga salita ng Diyos ng tagapamahalang pangkalahatan ng Iglesia Ni Cristo, nagpasya na po siyang umanib sa Iglesia Ni Cristo. Balikan po natin ang pakikipanayam o pakikipag-usap sa ating kapatid. Kapatid na Alix,
Napakamar.
mula po nang kayo ay magpasyang umanib sa Iglesia Ni Cristo at nasa proseso na po kayo ng pag-anib sa Iglesia Ni Cristo, ano po yung mga aral na nakatawag ng pansin sa inyo at lalong nakapagpatibay sa pananampalataya po ninyo na totoong ang Iglesia Ni Cristo ang tunay na sa ating Panginoong Diyos at dito po magagawa ng tao yung tunay na paglilingkod sa Kanya?
Nung dinodoktrinahan po ako, sinabi po sa'kin ng nagdodoktrina po sa'kin na lahat po ng mabanggit po, kung gusto ko po ay isulat ko. Bale yun nga po ginawa ko, lahat po ng mga sinasabi po mga talata sa doktrina sinusulat ko po. Tas kinukumpara ko po dun sa Bible po namin Tapos nakita ko po talaga na mga nakasulat po doon. Kaya po nagtataka po ako no'n na bakit ngayon ko lang po naririnig 'tong mga aral na 'to na nasa Bibliya naman pala. Para pong napansin ko na marami pong mga hindi sinasabi po sa amin noon. Tas yun na nga po, nababasa ko po tulad po nung sa mga pagsamba po sa rebulto. 'Di nang nakita ko po yun, ang ginawa ko po, itinupi ko po yung Bible po, yung ano na yung page na yun po para po 'pag kasi po meron po kayo sa Katoliko na parang daily guide po. 'Pag po nagbukas po sila ng Bible, makikita po nila yun na nakasulat po talaga sa Bible na dapat di po tayo sumasamba sa mga rebulto po. Isa po yun sa mga talata po na talagang nakaano po sa'kin. Kasi po dati dahil ano nga po, Commission on Celebration, isa po ako sa mga naggagayak po sa mga patron-patron po, binibihisan po sila, pinapatahian pa ng mga damit, tapos lalagyan ng mga bulaklak, gano'n po. Kaya sabi ko, may mga hindi po talaga tamang mga aral po.
Sino po ang nakilala ninyo na dapat at tunay na Diyos na dapat paglingkuran at sambahin ng tao?
Ang ating Ama po.
Ang Ama po na nasa langit, ang ating Panginoong Diyos.
Opo.
Kaya mula po dun sa mga aral na itinuro sa inyo, lalo po kayong tumatag sa pananampalataya.
Opo.
Kailan po kayo nabautismuhan, kapatid Alex?
Nung July 31, 2019 po.
Congratulations po.
Thank you.
Paano po nabago ng Iglesia Ni Cristo ang buhay ninyo?
Nung una po, nung before pa po ako nag-iglesia, medyo malungkutin po ako. Madalas po ako nade-depress, parang lagi ako napapapekto sa mga bagay sa paligid ko. Pero mula po nag-iiglesia po ako, mas tumatag na po ako. Mas ano po ako, 'pag po may problema, tatakbo po sa kapilya, iiyak, magpapanata, tas parang ang gaan-gaan na po ng pakiramdam ko paglabas ko. Lalo pa po nung nagkaasawa po ako dahil po yung asawa ko po ay guro, talaga pong 'pag ano, napaka-ano po niya, yung sa katatagan po niya, nadadamay po ako sa ano po niya. Mas naano po talaga yung pananampalataya ko, mas napapatatag po.
Nagtutulungan po kayong mag-asawa para lalong patatagin ang pananampalataya po ninyo.
Opo. Opo.
Nabanggit po ninyo kasi no, na pagka may problema, pagka may pinagdaraanan, tatakbo po kayo sa kapilya, doon kayo mananalangin.
Kapilya. Opo.
Malinaw po sa atin na mga kaanib sa Iglesia Ni Cristo para po sa kabatiran din ng mga kababayan nating nakikinig ngayon na hindi po kasi tayo makakaiwas sa mga problema.
Opo.
Hindi tayo makakaiwas sa mga pagsubok, lalo't naririto pa tayo sa daigdig.
Nakasama po kayo.
Yan po ang itinuturo sa atin lagi ng ating namamahala ng kapatid na Eduardo Manalo.
Lagi po.
Pero kaya po namamalaging matatag, masayahin, nabanggit ninyo, ang mga kaanib sa Iglesia Ni Cristo dahil meron po tayong nalalapitan, meron po tayong natatawagan.
Opo. <chuckles>
Ang ating Panginoong Diyos, ang Amang nasa langit na nagpapalakas at nagpapatatag po sa bawat isa sa atin.
Kapatid na Alix, nakakatuwa po sapagkat nakikita po namin sa inyo ang kasiglahan, ang katatagan at malinaw na malinaw po sa inyo na totoo at tama po yung naging pasya ninyo nang kayo ay pumasok o umanib sa Iglesia Ni Cristo. May mga kababayan po tayo na maring naghahanap din ng mga sagot sa kanilang mga katanungan at nangangailangan po na maisagawa nila yung tunay na paglilingkod sa ating Panginoong Diyos. Hindi lang po kababayan natin, maring marami po sa kanila mga mahal ninyo sa buhay. Baka po meron kayong gusto sabihin sa kanila, gusto po ninyong ipakilala sa kanila ang Iglesia Ni Cristo. Bakit mula sa pinanggalingan ninyong relihiyon, napakasigla ninyo, ang dami ninyong tungkulin, bakit nagpasya pa rin kayo? Nagpatuloy po kayong pumasok o umanib sa Iglesia Ni Cristo. Sige po, bigay po namin ng pagkakataon.
Para po sa mama ko, salamat po dahil hindi mo po ako hinadlangan nung nagpasya po ako na umanib sa Iglesia Ni Cristo. At sana patuloy ka pa rin sumuporta sa akin at pagdating po ng araw ay ma-mission po kita at makasama po sa paglilingkod dito po sa Iglesia Ni Cristo. At para po sa mga kababayan po namin at sa buong mundo po na manonood po, kahit po wala pa po kayo sa iglesia, sana po paunlakan niyo po yung mga nag-aayaya po sa inyo sa mga pamahayag, sa mga pagsamba, kasi po naniniwala po kami na nandito po ang tunay po na kaligtasan at masaya po kami na makasama po kayo dito po sa aming paglilingkod.
Maraming maraming salamat po, kapatid na Alix. At samantalayin na rin po natin ang pagkakataon. Yamang isa po kayo sa naging bunga o natawag po sa paglilingkod sa ating Panginoong Diyos sa loob ng Iglesia Ni Cristo sa pamamagitan po ng pagtuturo ng ating pinakamamahal na kapatid, ang ating tagapamahalang pangkalahatan, ang kapatid na Eduardo Manalo. Baka meron po kayong gusto sabihin po sa kanya. Sige po.
Para po sa mahal naming tagapamahalang pangkalahatan, kapatid na Eduardo B. Manalo, maraming maraming salamat po dahil po sa inyo ako po ay ngayon kaanib ng Iglesia Ni Cristo. Habang buhay ko po itong pahahalagahan, pakiingatan po aming tungkulin ng aming buong sambahayan. Mahal na mahal po namin kayo.
Maraming maraming salamat po, kapatid na Alix, sa ibinahagi mo pong istorya kung paano ka po tinawag ng ating Panginoong Diyos sa loob ng Iglesia Ni Cristo. Baka po meron pa kayong gustong batiin, kapatid na Alix. Go ahead po.
Binabati ko po ang asawa ko po na si Darwin de la Cruz, ang aming sambahayan. Ang nagdoktrina po sa akin si Ka Jeric L. Rodviesca, ang aming pong destinado na si Ka Reggie Angeles, at ang aming mahal na tagapangasiwa, kapatid na June Castillo.
Ang nakasama po natin ay ang kapatid na Alix Fernando de la Cruz mula po sa lokal ng Meycauayan, distrito ng Bulacan South. Mula po sa pinanggalingan niyang relihiyon kung saan ay may tungkulin siya. At hindi lang basta may tungkulin kundi tagapanguna pa po sa choir o mga awit sa parish kung saan siya sumasamba o nagsisimba, ay ganap na po siyang kaanib sa Iglesia ni Cristo. Ang naging daan po para mabuo ang kanyang pasya na umanib sa Iglesia ni Cristo, ang naging pagtuturo po ng ating pinakamamahal na kapatid, ang kapatid na Eduardo V. Manalo, ang ating tagapamahalang pangkalahatan. At binabati po natin ang ating pinakamamahal na kapatid sa pagsapit po niya sa ika-15 taon ng matagumpay, punong-puno ng kapangyarihan, pagmamalasakit at pagmamahal na pamamahala po sa buong Iglesia ni Cristo. Maraming maraming salamat po, kapatid na Eduardo Manalo, sapagkat nandyan po kayo para gabayan po ang buong Iglesia. Gabayan po kami sa ginagawang paglilingkod sa ating Panginoong Diyos. At pangako po namin na mga natawag po sa loob ng Iglesia ni Cristo, gagawin po namin ang buo naming makakaya para mabigyan po ng kasiyahan ng ating Panginoong Diyos sa ginagawa po nating paglilingkod sa Kanya. At bago po tayo pansamantalang maghiwa-hiwalay, pinasasalamatan din po natin ang mga tech na nakasama po natin sa pagbuo ng programang ito sa INC Radio, gayon din po sa INC TV. Pinasasalamatan din po natin ang nangunguna, nangangasiwa sa CEBSI, ang kapatid na Angelo Eraño Manalo, at higit po sa lahat, sa pinakamamahal nating kapatid, ang kapatid na Eduardo V. Manalo. Maraming maraming salamat po. May mga ganitong programa kung saan ay naibabahagi po natin ang mga natatanging istorya ng ating mga kapatid, kung paano po sila tinawag ng ating Panginoong Diyos sa Iglesia ni Cristo para maisagawa ang tunay na paglilingkod sa Kanya. Para po sa mga kababayan natin na sumubaybay po sa araw na ito, sana po nakapagbigay po sa inyo ng panibagong inspirasyon ang programang ito at dumating din po yung sandali, katulad po ng ipinag-anyaya ni kapatid na Alex, na magkasama-sama po tayo sa loob ng Iglesia ni Cristo. Maisagawa po natin ang tunay at marapat na pagsamba sa ating Panginoong Diyos hanggang sa sapitin po natin o kamtin po natin yung ipinangakong kaligtasan na itinuturo po mula sa mga banal na kasulatan o mula sa Biblia. Hanggang dyan po, maraming maraming salamat po sa inyong lahat.